Kayanin niya eh, kaya
Napakalupit talaga.
ang dami yung babakuna.
Talagang mahal na mahal ang aso na yan.
Maglalagay pa ba kayo ulit ng
Supporter ka ba? Ha? Supported ka?
Gaano katagal yung paglalagay?
Bakit? Ano ba gusto mo?
Dami rin po yung
Nihingal siya eh.
Eh kaya
Babae ito yung gusto niya.
Ayaw mo kay Tita Milit? Gusto mo talaga sa akin? Ba't sa iyo ayaw mo pasaway, no?
araw,
Takot ako baka kagatin ako eh.
Hindi.
eh pati
Hindi yan ang uh, ano. Diyan ka lang po.
yung letra.
Okay, hmm, mahaba na.
O di yung Sabado, Linggo pwede.
Ano kaya gupitan natin dalawa?
Hindi. Saka na lang para isang grooming na lang ulit.
Toy, toy, toy. Nga, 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 nga.
Tapos may iba.
Ano siya pag may bisita, no?
Mm, supporter yun ay.
Nagalit siya. Galit ka, Poy. Huwag ka na magalit.
Umuwi po kami, ang bilang po kami Sabado. Paano umaga?
Diyan ka na lang. Nagparusa ka na naman. Diyan ka na naman.
Hapon.
Napanood, napaano na natin to? Napakinggan. Ripples, Reflects, Father's Day Boy.
Hindi pa. Ayan si Poy, gusto niya din makinig.
Wala po, sir.